Ayan. Okay. Dami, oh. Siguro ito yung mga ano na papuntang Cavite, mga ano, may mga isda ng Las Piñas to eh. Ayan. Kuya, saan pa diretso yon? Ay, yung daan na to.
Kanan pa kayo dyan, mga dalawang tulay,
Tapos?
Kanan sa, ano na yan, sa Aldana, Barangay Aldana.
Ah, papunta ng Parañaque.
Ah, Parañaque.
Ah, okay. Basta dire-diretso dyan.
Ah, diretso.
Ah, salamat, kuya, ha. Ah, si kuya, yun, ano, napagtanungan natin. Aakyat ka pa pala ng, ano, sa tulay. Tapos, dadaan ka ng Barangay Aldana sa Las Piñas. Diretso na pala yun sa ano. Ayan. Ayan, dito, dire-diretso tayo. Pero ganda, ah. Ayun, oh. Aakyat tayo ng tulay. Tapos kakanan daw. Akyat. Aakyat ng tulay. <laughs> Ayun. Ayun, dinaanan natin, no? Ito yung coastal road. Ayan. Wow, ganda. Ayan. Ganda na ng kalsada. Yeah. Eh, yung coastal road, oh. Good morning! Ayan, oh. Ayun, last daan papuntang La Pachea. Ah, dito tayo, kakaliwa.
Kamali tayo ng ano. Kasi pag lumiko ka na dito, ano na eh. Dito tayo, kaliwa. Ayan, this way to Cavite. Ito, papuntang Kabiasnan. Yun, oh. Costa sa ano, sa Manila Bay. Ayun. Ayan. Ayan, dito kasi pag dumiretso ka doon, highway, hindi ka pwede. Dito tayo, kanan. Ayan. Pwede na pala. Ano, isang araw may nagtanong sa akin kung pwede ng ano eh. Ah, pwede na pala. Doon sa shoutout doon sa nagtanong sa akin nung ano. Ah, hindi ko nakuha yung pangalan niya na kung pwede na daanan yung papuntang Kabiasnan hanggang Zapote. Pwede pwede na pong daanan. Ito, kasalukuyan akong bumabaybay. Ayan, ganda. Ah, tingnan nyo. Good morning! Yeah! NGCP, CF. Ano to? Siguro electric ano yan. Ah, mga tower yan eh. Supply ng kuryente. Ah, sarap ng takbo natin ah. <laughs> Ngayon lang uli ako nakapasok dito eh. Kasi tagal ngang hindi nakaano kasi ginawa. Ayan oh. Yung iba nagpalagay ng tulay eh. Swerte may compound dito. Oh, may latagan din pala dito. Isda, ah, alimasag. Oh, ayan. Yun ang blind curve na dapat maingat tayo. Kasi hindi natin kita yung kasalubong natin kung overtake din o ano. Oh, di ba? Ayan. Ganda, ng daan na to. Ba, kung pupunta ka ng Kawit, oh, dito ka dadaan. Pupunta ka, basta pupunta ka ng Cavite. Dito ka ano, lulusot ka na sa may Zapote. O sa Bacoor. Ito siguro yung sa Fajardo. Sa may simbahan ng Las Piñas, yung lusot nun. Ganda ng bahay, ang laki oh. Parang nasa subdivision. Ayan oh. <laughs> Ganda!
Ganda ba? Oh, di ba? Good morning. Wow. 5 pesos na. Uso yung ano na yan, yung 5 pesos na car wash na yan. Okay din yun, ha? Ang tanong kung kumikita ba? Siyempre, bayad sa tubig, kuryente. Ay, siguro na may kumikita kasi dire-diretso. Ayan, oh. Oh. Ay, oh. Barangay Laya. Barangay Laya Health Center. Ilaya pala. <laughs> Barangay Laya. Ayan. Ayan ang coastal, oh. Ayan. Oo. Good morning! Yun, oh. Wow, kasisipag eh. Ayos yan. Morning! Ah, ganda. Ito yung housing project na ginawa ni Zialcita, oh. Marami din mga nakatira eh. Oh, siguro inayos. Inaayos. Pag nagtitira ka. Ayan, oh. Oh, ba? Haba nito, ang dami nito. Yung project ni Zialcita na yan dati, yung housing na yan. Marami yata, marami nakatira, oh. Maraming may ano eh. Oh, marami nakasampay eh.
Ewan, yan ang tanong kung may bayad o ano. Palagay ko, wala eh. Good morning! Yun! Oh. Marami kotse, maraming sasakyan eh. Ibig sabihin maraming nakatira. Oo. Marami siguro kumuha ng ano dyan, pinaayos nila yung unit. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang dami, ang dami nakatira oh. Yung dating ano, yung project ni Salcita, ayan oh. Marami, marami nakatira. Dito yan sa may coastal road. Bali Las Piñas na nakakasakop dito eh. Ayan oh. Oh, ang dami oh. Ang dami, ang dami tumira. Hindi rin nasayang. Pero sayang talaga kung ano eh. Pero may nakatira, eh di hindi nasayang. <clears throat> Oo. Eto, malapit na tayo sa may ano, tawag dito. Lim compound dito. Oh, ito na yung building eh. Oh. Kapiraso na lang.
Uy, ko ng pera, Noy. Pag magkita yung para
Oh, ayan. Sige, droga pa. Wala. Hindi kayo nag-ano ng maayos. <clears throat> Andito. Oh, ano, walang dinadaan siguro tubig dito. Oh. Naglalasti eh. No, ganun, ginawang tambakan eh. Ito yung malapit sa ano, Our Lady of ano, FP. Sa ano, Our Lady of Peace Hospital. Upya, upya, upya. Yan oh.
Ano na to? Bali San Dionisio na to. Barangay San Dionisio sa Parañaque. Ayan. Ito, ayan. Kakanan ka dito, papuntang Hollyville. Ayan. Yung kung kumaliwa ka ron, papuntang Perpetual. Sa ano, sa Parañaque City College. Ayan. Ito, palabas to ng ano, sa may Lim Compound. Ayan, yung mga nagmumotor dyan, mga shout out, yung gustong mag ano na shortcut papunta sa Zapote. Pwede na tayong dumaan dito sa may tapat sa unahan ng 88 Mall. Tapat ng 88 Mall. Tapat ng 88 Mall at saka ano to, bali Lim Compound ang nakakasakop. Ayan, oh, service road na to. Dito sa may Lim Compound. Oh, ayan oh. Tagusan dito kay dadaan. Ayan. Ayan oh. Ayan oh, Hollyville. Ito Hollyville, ayan. Hollyville. Ayan, daan din niya papunta sa Zapote dito sa service road. Ito papunta Las Piñas sa Parañaque. Diyan sa may 88 Mall. Okay. Ingat ang lahat. Ride safe. God bless. Please like and share and subscribe. Tatay Abe. God bless.